Magtatagalog ako ngayon. Magandang hapon po sa ating lahat, uh, kay Ate Kling, sa mga ano, member po ng Teampuyog. Yan, galing po po sila ng Gapan Nueva Ecija. Bali sa hapon po na ito, gusto ko pong i- i-present yung aming team, which is yung Teampuyog na si Ate, no, it's not Ate, si Rochelle, yung creatress namin. Kilala mo si Ate Rochelle. Tapos si Sir Cardona, Norman Cardona yung aming ano, founder.
Founder.
Tapos we have the president, ay, I'm sent the vice president tayo. Then treasurer, treasurer, ano ba yung secretary tayo. Ayan, basta kami po mga admins, yung mga iba.
Mm.
Then, layunin po ng Teampuyog, yung team po na ito is yung tumulong po sa mga in needs, yung mga nangangailangan po. Uh, hindi man po sa, mala, sa hindi man ganun kalaki yung halaga na itutulong namin. Yung team po namin is nagpo-provide po ng uh, kaunting tulong para po sa mga lumalapit po sa amin. Yan. So, sa team po namin is open po. Yung gusto pong mag-member, mag-member, gusto pong sumama sa amin. Kasi dito po hindi naman po siya, ano, hindi siya compulsory na magbibigay ka. Yung presence mo every, every my mission is napakalaking bagay po yun. Uh, hindi po namimilit yung team namin na magbigay ka ng, ng tulong. Kasi yung tulong, masasabi lang po na tulong yung pagbukal sa loob. Ayan. So, yung team Teampuyog po is, uh, marami na po siya, ay bale, si creatress namin, si Rochelle, nabuo niya to kasi, uh, ang tawag nito, dumaan siya sa napakahirap na sitwasyon. Kumbaga parang napakarami ng ano, napakarami ng pagsubok ng na pinapagdaanan niya, which is yung mga pagsubok na yun, yun yung ginamit niya, yun yung, yung mga paghihirap na yun, yun yung nag-push sa kanya, yun yung naging tawag na, inspirasyon niya para bumuo ng ganitong ano, ng team para tumulong sa mga nangangailangan.
Mm.
So, ayun po. Uh, maraming maraming salamat po sa ano, sa isang member, sa mga member po ng ano, sa member po ng Teampuyog. Galing pa po sila ng Gapan Nueva Ecija para po makisali or ma-join, maka-join po sa special mission po na ito. Uh, bali, isa rin po sila sa nag-ambag. Tawag dito? Nag-ambag, tama ko. Oh, nagtam- nag-ambag para po sa iabot namin na tulong sa inyo. Kaya maraming maraming Salamat po, ma'am. Ah, I hope one day, babalik po kayo ulit dito para makasama po namin kayo.
Lord, um, ti daytoy nga uh, balon, Lord, agyanyaman kami, Lord, iti uh, iyumay mi ditoy pagtangan da Ate King. Ket pagyamanan mi, Lord, iti blessing nga ipapaay mo kadakami kaniami, Lord. Ket uh, dawdawaten mi kenka, Lord, nga daytoy nga ubing aniaman, Lord, iti uh, sakit nga dimapo kaniana, Lord. Ket sika kadi, Lord, iti mangpaimbag kaniana. Mamati kami, Lord, nga sika, Lord, ti the best doctor iti am-amin.
Yes.
Mamati kami nga sika ket maipaay mo kaniana, Lord, iti kagalingan, Lord.
Yes.
Uh, iti pamilya na, Lord, dadawaten mi kenka iti naganyak na sika di, Lord, iti patuloy nga mangtarabay kaniada, Lord, ipaay mo kadi kaniada, Lord, iti um, blessing mo kadakwada ket dim kadi isuda baybayan.
Yes.
Kasta met, Lord, nga dawdawaten mi kenka nga aniaman, Lord, ti pagalalaan da iti pinansyal nga uh, ikabibiyag da, sika kadi, Lord, iti mang bendisyon kadagitoy ket dim kadi isuda baybayaan, Lord.
Yes.
Mamati kami nga sika iti great provider, Lord. Sika iti um, mangipaay kadakwada, Lord, iti aniaman nga banag nga kasapulan da ket uh, mamati kami nga kunam nga, Lord, nga di mi pay dawdawaten, Lord, dagiti banag nga kasapulan mi nga addan nakasagana nga ited mo kadakami, Lord. Ket Lord, uh, amin dagitoy dadawaten.
Tumutulong kayo sa mga bata. Pagyaman kanya, sabi tumulong grupo na kanya. Agyaman ito ang mga niya Agyaman ako. Ate, thank you for coming here.
Oh, sinangita na
Ayan, agpasalamat pinapo Diyos At
Ah, tears of joy.
Mm.
kayo nga na tumulong ang namin nga nangangailangan.
Mm.
Lalo kanya sa narigat man lang tibiyag.
Pag, ano, la, ah,
Amo namin mga balidad ikot kalma na lang ni mother ko.
mm,
Kami mga bagay.
oo.
Pagyamanan mi ken Ate Christy nga isuna iti nangiyas ni ni Penny J.
Mm.
Grosso. So nga
Mm.
Na, yamyaman na ka,
napagnunod
Mm.
una. Thank you, dagiti bisita yung umay.
uh, from Nueva Ecija.
Sapay, huh?
May dagdag mo pa.
Thank you, madam.
Ay,
Pagsubalik ko lang ni Apo Diyos kanya.
ay, one ate.
Amen.
God bless ate.
Ano na makasao?
Thank you.
<laughs> Sagsangit kayo magawin.
Mas maraming
Agpadat
Imbis nagsaul.
siguro si Lord na babalik sa inyo yung mga ano, pagpapala.
Imbis nagsaul.
Nagsawa ka na.
Ano?
Mas, mas maganda yung tumutulong sa iba.
Sige.
Okay,
Lalo na yung
Ah, ano lang tayo, ah, dasal lang tayo lagi. Kami din,
Mm.
Agit, the best medicine.
marami kaming,
Mm.
na, na pagdaan.
marami rin kaming problema, pero Diyos na bahala sa kanila.
Ay, nagtag
Oo, ate.
Marami din kaming pinagdaan ng mag-asawa para sa ganyan, niloko kami.
Mm.
Marami, pero puro Panginoon lang ang inaano namin para
Mm. Mm.
siya laging pinapakita.
makalimutan namin.
Prayer lang talaga.
Oo. Hanggat kaya namin
Naka-video ka?
Mm.
tumulong, go lang.
Oo.
Ah, diba?
Dati ko nata.
Ano lang yan eh.
May sa kilo nga.
Maraming salamat.
Ay, siya Thank you kanya.
Tagari ka mo ini bidbid. Mm.
Well, oo.
Yung estudyante namin naghihintay.
Apan daw.
Ang picture tayo pa ay.
Ingat po.